Hello mga kabayan, magandang tanghali sa inyong lahat mga ka-farmers, mga kaplantito at plantita. At ako po ay almost nangangalahati na sa pag uh, shell, uh, ano ba yan? Shelling ng aking shell pea. Ayan. Nag-mature na nga ay mapait. Kumbaga ano, ma, uh, medyo mas mature siya. Uh, pero pagka niluto po, uh, lalabas naman po yung sweetness niya. But po, kakainin niyo po ng fresh, yung iba, marami po ay uh, meron ng uh, pait ng konti. So kasi hindi po ako nakapunta ng garden para mamitas nito. So kaya ako ay mag-i-start po ng pagtatanggal. Kasi iba kinakain lang po ng fresh eh. Pero pag ganitong medyo mature siya, pero merong ilan po na yan, na hindi ganong mature at hindi siya nga, mm, tumalon pa, na hindi pa siya mapait. Okay lang po yan kasi kung ilulutuin po at hindi mo kakainin ng fresh, okay lang po yan kasi lalabas po yung sugar niya. Tatamis po yan. So ilalagay ko po, ay! <laughs> Tumalon. Ilalagay ko po ito sa, ano, sa freezer bag. Katulad po nito, o yan, yan. Ang dapat ang tama. Ganito po ang tama na, na pag-harvest nito. Yan pa. Yan. Iba kasi kinakain lang nila ng ganyan eh. So, meron pa po akong isang row na aking uh, i-harvest yung shell pea. Ayan guys, muntik ko nang hindi makunan. Nako, wild na po dito. At umulan at hindi pa po ito na nakakahiya. Ay! Ayan po oh. Itatapon ko lang po ito. Ayan. Dami ko na pong tinapon. At umulan. Hmm. Gusto ko po pag uh, gumawa ako ng zucchini bread ay yung yang. Tingnan niyo po, katatapon ko lang oh. Nanguha na po ako ng uh, anong tawag nito? Cucumber. Ayan, ayan ang aking zucchini, madami. At pasensya na po at naging wild na. Sobrang busy. Ito po yung aking kale. Ayan ang aking kale. Kailangan kong i-harvest bukas. I-vacuum sealed. Sayang.
Ayan po. Naging wild na po dito. Ayan. Hanggat maaari gusto ko po yung yang. So, ayan. So, punta po tayo sa may kamatis. Let's go in. Because I'm gonna go to, ayan na po yung carrots ko. Hindi na makita. Bibigyan ko siya ng kamatis. Di ko alam kung meron siyang ano. Hmm. Gusto yun. Okay. Di ba kinakain ko ano eh, hilaw. Na ano na na oh. Gusto ko makinis. Kamatis. Ayan oh. Medyo dito yata wala pa. So kukuha po ako ng beans. Di ko na po nalagyan ng ano oh. Baka bukas. I'm so busy. Mas unahin ko pa yung pag-asikaso ng ano, ng mga sheep. So pagka meron po talagang alagang hayop ay hindi pa po na-spray yung ano, yung sweet corn. Bahala sila dyan. So saan ko na nilagay yung aking container? <laughs> Ang layo na. Siguro doon. Okay. Guys, ito naman yung aking peppers. Yan, bell peppers. Bakit siya pahaba? Pahaba. Ito dalawang malalaki. Buti nadamuhan ko to. Maliit pa. Kasi pag nag, uh, stuffed pepper ka, dapat mataba. Mataba na hindi mataas. Tapos yan, dalawa din ang bunga. Ito, ilan ang bunga dito. Grabe, nagwild na. Ah, maliliit pa. Ayan po. Ay, may malaki oh. Ayun oh. Ayun, pakita ko sa inyo. Ayan. Ay, saan na? Nadumihan na. Ayan. Ayan po. Ay, ayan. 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 So, okay guys, kukuha po ako ng beans. At dikit-dikit po yung beans ko. Hindi na thin down. Ayun oh. Hala. Nag-ano na, nag-mature na. Okay, kukuha po ako doon at pupunta ako. Magsimula ako doon sa kabila. Okay, dito naman ako. Ah, flat beans to. Flat beans pala. So, ang dami. Flat beans pala ito. Ang kanyang, kan, actually po, accidentally lang na na order na, na nagkamali yata ng order. Na-cancel po ito eh. Ewan ko bakit, ah, uh, ayan oh, nagtatago, oh, ang dami.
Ang dami. Tapos sabi, hindi na namin sinauli. Hmm. Ayan po, oh. Pero walang bumblebee dito, ah, or bee. Ayan, oh. Dami. Dami po sa loob. Nagtatago. The younger, the better na mas gusto nila. Yung hindi siya mabuto. Okay. Ay, grabe. Nagdamo din ako. Umulan po kasi ng ilang araw. Sus, nako. Para na kaming gubat dito. Ito, nag-ano na, nag-mature na siya. After lang ng two days na rain, no? Ayan. Okay, guys. Pitasin ko na to. Flat beans pala ito. Hindi ko na nalagyan ng layag. Ay, nako. Magpaalam muna ako sa husband ko kung pwedeng magbigay ako niyan. Ayoko naman mag-ano, hindi naman, hindi naman nagugustuhan ni ano kung ipipreeze ko ba. Tatanungin ko asawa ko, gusto niya bang i-freeze? Kasi yung na-freeze ko po noon ay hindi ko rin nagamit ng husto. Tinapon ko na lang po. Eh, ang mahal pa man din ng freezer bag. Yung vacuum, vacuum, uh, sealer bag, yung vacuum bag. Ang mahal pa man din nun. Okay. Ang layo ng aking ano ah. Aking lalagyan ah. Ay nako, gubat na dito. Ang daming damo. Kawawa naman sila. Okay, manguha pa tayo. Ayun oh, ang dami oh. Ayan. Ayan po. <clears throat> One more. Throw it. It's garbage. Garbage. Garbage.
Okay. Lots of grass. Weeds. Okay. Maybe that's, this is, these are enough. Okay. Ayan. Yan po ang aking kale. Wala po akong malunggay. Meron pa akong natira na galing ng Florida. Binigay po ng isang uh, friend na Pinay. Okay guys. Na kung saan may kaibigan siyang tag nasa Florida. So late po ito na itanim, kaya po hindi pa siya ready. Tingnan niyo po, ang liliit pa ng bunga. Tingnan niyo po kung gaano kapayat. Ay, may shadow. Tingnan niyo ang kamay ko. Yan, ganyan kapayat. So, hindi po gaanong, kasi late na. So, kahit mababa yung puno ng corn, ay nagtassels na siya agad at lumabas na yung kanyang mga ears. Tawag po dyan ay ears. Ayan, tawag po dyan ears. Ilang kutsilyo na naiwala ko. Kakawala ko lang two weeks ago nung ganito po kalaki pero puti yung handle. Hi! <laughs> So, okay guys, kasi hugasan ko pa yan eh. Okay. So, dito ko po siya ilalagay. Ayan, nadumihan na. Nagbunot po ako dyan. Ang iba hindi ko mabunot. Kinat ko na lang. Meron po akong lancheta sa aking bulsa. Kinat ko na lang kasi hindi ko mabunot. Kailangan nila ng dilig. Umulan kami konti lang pero okay din naman. Pero kailangan pa rin siyang diligan. Dahil matagal ko siyang hindi nadiligan at nalanta na ang iba. <laughs> So, ayan guys. Manguha tayo. Malalanta po kasi pag hindi siya nailagay sa tubig. So, kailangan meron kang nakahandang uh, balde. Maliit na balde na may tubig. Okay. Gusto ko yung mura. Ito tayo. Ang taba po, no? Yung sa girlfriend ng anak ni Cal, ng asawa ko ay uh, ang liliit ng kale niya. Sa akin ay mataba kasi mataba po ang lupa.
Ang hirap mag-video ng ito lang. Ako lang. <laughs> Okay. Gusto ko po yung mura eh. Eh, nung pwede na siyang i-harvest, hindi po ako maka-harvest dahil may, uh, hirap po ng may alagang mga hayop. Ayan o. Ayan, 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 ayan. Yan ay pumapatay. Ibang klase yung ngayon ko lang nakita yung ganyan eh. Dati brown lang, tapos ngayon parang may orange-orange na siya. Ayan guys, magpapatuloy ako ng pamimitas.